Ang ginawa natin na dough. Ayan. Na-rest na po siya ng 30 minutes. Kaya ito na siya. Ito na po siya. Gawin na siya natin para hindi po siya mag butas-butas. Press lang natin siya. Gawin po siya nating donut. Yan. Ang ganda ng texture po. Ayan. Sana maganda yung kinalabasan. Kasi second time na po natin ginawa to. Yung first, pumalpak po ako. Pero ito, <laughs> dalawa po yung may baking soda, may baking powder po siya. Kasi na-late yung yes. Kaya sana mas lalo siyang masarap. Then, ang hirap lang guys kasi kailangan pag gumawa ka nito talagang todo effort ka kasi wala kang machine. Then, ilagay na siya natin. Ayan. Cut natin siya sa half. Ito. Lagay muna natin dito para mamaya. Ito, gawin natin siyang yun. Wala tayong pang roll, kaya baso. Dapat may rolling pin tayo.
Yan siya. Thank you guys!